Meron akong i-share sa inyo na sana makatulong ito sa mga kapwa ko OFW, baka in the future na uuwi kayo mayroon na kayong idea kung paano. Dahil nga sa bagong rules ngayon sa custom declaration, parang nakakatakot na magdala tuloy ng mga mamahalin bagay na dadalhin sa Pilipinas. Kayo na bahala matapos ninyo mapanood ito kung gagawin ninyo pa ba ang etravel custom declaration or hindi na.
Hello guys! Welcome back sa aking channel. Kakauwi ko nga lang pala galing ng Dubai. Tapos bumaba ako sa Clark, Pampanga International Airport and may mga nagtanong sa akin about dun sa declaration sa custom. Yung after mong dumaan sa immigration, sa last stage is meron custom doon na magtatanong. And then nag-fill up ako online yung about doon sa custom na yun, yung parang may pipill upan ka doon basta. May 12 na question doon. At kailangan mong masagot yung tatlo. At least tatlo. Kasi kapag puro no, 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 no ang sagot mo, na dalawa yung naging sagot ko doon. Parang yung pera, 50,000 yung nilagay ko. And then yung money, sunod nun, puro no, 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 no na. Dapat makatatlo ka. Katatlo ka at least. And then, para sa akin ha, hindi ko na lang siya susunod gagawin. Kasi meron namang paper doon, bibigyan ka nila ng papel just in case na wala ka nung pinipil, nung wala ka nung online na yun, ng custom declaration na yun. Okay lang naman na wala ka, huwag ka mag-present. Ako kasi nag-present. And then ang question sa akin is, ano daw yung mga pinurchase ko na 50,000 amount. 50,000 amount nga pala yung nilagay ko sa una na yung mga goods na nakalagay doon. Basta yung pinakaunang pipilapan mo, 50,000 yung nilagay ko. And then may nilagay ako na alahas doon. Alahas ko na, ano pangalan nito? Alahas ko na 3 piraso. And then, ayun, tinanong nila, kailangan daw i-declare ko yun. Eh, i-declare ko naman doon. Bakit hindi nakalagay doon sa aking pinilapan? Ewan ko kung bakit hindi nakalagay. And then, after nyan, OFW ka ba? OFW naman tanda kong pinilapan ko doon, pero hindi pa rin nakaregister sa kanila. So, much better sa susunod, sabi ko, na kailangan ko na lang sigurong wag na akong mag-fill up doon. Yung after ba nung ano, etravel, meron kasi sa baba nun, for custom declaration online, parang ganun. Sa susunod, hindi ko na talaga siya lalagyan. And then, ang mga question doon is, yun nga, ano yung pinamili ko sa 50,000. Ang sagot ko is, yung mga pasalubong ko or personal needs lang naman yun. At yung alahas ko na dala is sobrang luma na. Wala na yung hindi ko na rin alam. Eh, nilagay ko lang doon kasi na price is $500. Dahil sobrang tagal naman na talaga yung alahas na yun. Alam niyo naman yung alahas is sobrang hindi naman ganun kataasan noong mga panahon 2014, ganyan. Kasi mga ganun ko siya nabili.
And sabi ko sa kanila, hindi ko na alam yung price. So, yung price na yan noon is ganyan lang. So, wala akong resibo at personal use ko din yun. Meron kasing mga tinatanong na yung mga cellphone, ganon. Hindi ko yun inano, hindi ko yun nilagyan kasi wala man ako dalang cellphone. Ewan ko kung magulo ha, pero para sa akin siguro next time hindi ko na sasagutin yung, hindi ko na pipill upan or continue. Okay lang naman kung pipill upan nyo kung gano'n naman talaga. Kasi sabi sa akin sa custom, baka po kasi may babayaran kayo, kailangan i-declare nyo. Sabi ko, o yan lang naman yung amount na dala ko at wala na akong iba pang dala. Kasi lahat ng alahas ko, suot ko talaga. Yan. Meron pa akong ibang mga alahas na suot, so much better talaga. Suotin nyo na lang yung mga alahas nyo. Kung meron man mga nagpabili sa inyo, suotin nyo na lang sila. Kasi hindi na yun kina-counted na binibilang, kumbaga, hindi nyo na i-declare kasi suot nyo. Pero yung mga alahas talaga na yun is sa akin, walang nagpabili. Pero alam nyo ba, nung last time na uwi ko, may mga alahas akong dala na mga pabili. Pero wala pa to noon. Wala pa tong costume noon na yan. Ngayon na lang, nagulat nga din ako bakit meron. And kung nakikita nyo yung nagba-viral dun sa may ano, sa Facebook na parang nag-video siya, na may dala siyang ano, dala siyang mobile. Yun. Naranas ko yun. Almost same kami. Alam ko yung flight ko is Friday and then siya is Saturday naman. Magkasunod na araw lang yung flight namin, same oras. Ako natanong din ako, na-question din ako, and sabi lang sa akin is, next time ma'am, i-declare nyo po ito. Baka po kasi may babayaran kayo. And then, siguro sabi ko, marami kang talagang dala. Magbabayad ka talaga. Pero kung lagpas, hindi naman lalagpas sa 50,000 yung mga nakalagay sa maleta mo. Basta yun lang ang question sa akin kung ano-ano yung mga nakalagay sa maleta ko. Ang nakalagay lang naman doon is sapatos, saka yung mga bag, yung bag na hindi naman mahal. Tapos mga damit na binili ko, puro damit, sapatos lang na laman nun. Wala nang ibang mamahalin, saka mga lotion, pabango, yun lang. Wala nang iba. Tapos noon, pagkatapos noon, yun nga, yung alahas nga na i-dineclare ko naman siya na 3 piraso. Sabi ko sa akin din naman yun at napakatagal na panahon na noon ko binili. And wala naman talaga ako ng resibo noon kahit hanapin pa nila yung resibo. And lahat ng alahas ko, lahat basta anklet, kwintas, mga singsing, nakasuot sa akin kasi talaga lagi yun. Kasi hindi mo na siya huhubarin kapag pupasok ka ng immigration pa Dubai, hindi ka na maghuhubad kasi, or pagdating mo ng ano, Pilipinas, wala ka nang gagalawin. Kaya ayun. Much better na kung meron kayong mga alahas, isuot nyo na lang. Suot nyo na lang lahat. Para wala nang tanong-tanong. And then, i-declare nyo na lang yung may i-declare. Pero para sa akin, parang mas okay na mag-fill up ako dun. Konting ano lang naman, Konting oras lang naman, so much better na lang na mag-fill up na lang ako dun. <laughs> Kasi ang hirap din kasing sagutan nung ano, kailangan meron kang at least masagutan na yes, tatlong yes, mo sumagot ka ng tatlong yes, wag puro no. Eh wala naman talaga akong ganun. Anong gagawin ko? Eh yun lang talaga masasagot ko, no, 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 no.
Another experienced OFW in Clark International Airport. Gaya nga dito kay kabayan na nahold siya dahil sa iPhone 12 Pro Max dahil sabi ng custom ay nasa 100K daw ang halaga nito. Panoorin natin ang detalye.
Kakayan dala, kakayan dala deng reng padala. Adwa kayu mu migpadala, i tita, ika mu, ampo pa i Pearl.
Mas maganda sana meron
Pearl, sinasabat yung ano, yung padala mo.
Hindi sinasabat, ah.
So, o, anong tawag dito?
No, hold lang kayo.
Oh, ino-hold yung ano mo. Iyan lang naman, ayan, oh.
Ano po, kasi, kumbaga,
Oh, pero akong ano nito, pinautang ko lang nga yun eh. Para ipadala niya sa ano niya, pinautang ko lang.
Parang tinake mo na yung responsibility.
Ini, ako sinali kanini, ako sinali. Credit card.
O, ini magkanu yang ini kanina?
400 dirham ya ini. 400 dirham.
Kasi opo ya mu eh.
Opo ya ini. Peso, ala ya mang 10,000 ni. Ala ya mang 10,000 yan. Tita, paki-send kaku yung resibo. Oo, kasi, di ba sa ating mga Pilipino, ano yun, di ba pag nagpadala, di ba pag nagpadala?
Declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nanggaling. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan.
Oo, so anong ibig mo sabihin yan?
Nakalagay dyan.
So, nanung buri yu, kunan yu rene? Ren pipagpagalan me, kunan yu la? Ko, mag-obra kaming masalese, kaybat makanyan?
Naka-video si ma'am. Naka-video si ma'am.
Naka-live ako.
Ma'am, bawal po yun, ma'am.
Ay, hindi, hindi bawal.
Anong masasabi nyo dito sa nangyari sa kababayan natin? Samantala, naiuwi naman ni kabayan ang kanyang cellphone ngunit maraming hassle ang nangyari. Kaya paalala ko lang kabayan, kapag nagdala kayo ng cellphone lalo na sa box pa tapos value is more than 10K, need nyo na po declare yan para maiwasan po natin ang hassle at dapat dala nyo po lagi ang mga resibo kung magkano ang halaga. Isa na dito kung may dala kayong ginto, na hihigit na sa 10,000 ang halaga, need nyo na po gumawa ng e-travel declaration online, doon ninyo makikita sa baba matapos ninyo gumawa ng e-travel kapag pauwi ng Pilipinas. Meron po akong video kung paano gumawa ng e-travel at e-travel declaration online kung paano. At kung di pa kayo nakasubscribe, please consider to subscribe. Maraming salamat po.